Magandang hapon po mga idol. Ito po ang panggal. Ito po ay panghuli ng alimango. Oh, ayan po ang isda. Ito po ay ikakana sa fish pond namin mga idol. Iniisa-isa po yan. Sampung piraso pong panggal ang gagamitin mga idol. Maganda po yan. Nakakahuli po yan ng mga alimango. Ikakana po namin mamaya pagkatapos namin talian ang mga pain sa panggal. Yan na po mga idol, tinatalian na po ng aking asawa para po makahuli daw ng alimango. Oh. Ganyan po mga idol ang pag ano tatali ng panggal, pampain. Yan po ay ano, yan po talaga pinapain. Halimbawa, isdang ano, yan kahit galunggong pwede po yan, mga idol. Isa-isa po yan mga idol. Hmm. Ini-isa-isa po yan. Ito po, may ano na po yan, pain na po itong dalawang ito, mga idol. Eh, pangatlo. Pangatlo po yan mga idol. Tapos, maya-maya ay mapunta na rin kami sa fish pond namin. Pupuntahan po namin ang fish pond namin. Yan po ay ikakana sa fish pond. Tatlong, tatlong panggal pa. Hmm. Ganyan na po itong mga tali. Hmm, tatali po uli sa panggal natin. Hmm, papasok. Tapos ipapasok sa butas. Tapos gagawin ay ipapasok ulit sa butas. Tapos itatali na. Hmm. Ganyan lang po mga idolods. Hmm.
Hmm, padaam.
Yan na po. Ayos na po yan. Span namin. Hmm. Ganyan lang mga lods, idol. Hmm. Po pa po mga idol. Pero maya, maya na po. Ayun na po, inagis na po. Ganyan lang po ang pagkana ng panggal. Hmm.
Hmm, padaam.
Yan po. Yan na po yung isa, naka ano, lubog.
Ah, sunod po tayo mga idol. Pagkakana ng panggal. Ayun. Ayun, tinapon pa. Bilis lang po eh makahuli. Medyo masasa pa. Hmm. Ayan pa. Tatapon uli. Hmm, ganun lang. Nahulog ang mga ano. Ba, pati ako masama. Yan ang fish pan namin. Layo man na. Oh, yun, ganun pa. Hmm, yun lang. Hmm. Hmm, ganun lang mga idol. Pag maano, kana. Di itcha-itcha lang po yan. Kunin na po yung iba. Yun na po siya. Nagliko, nag-ikot lang. <laughs> Oh.